It's Saturday kaya it's gala day. Ito yung araw na pupunta kami sa aquarium. Ito talaga yung sinadya namin dito sa Candon. Naglalakad lang kami dito kasi walang tricycle. Kasi andito kami sa looban. Kaya pupunta kami sa highway at doon sasakay. Medyo malayo-layo kasi itong pupuntahan namin. Mga ten minutes bago makapunta. Kasi andito kami nag-stay sa Bagani. Bale, pangalawang araw na namin dito. Kaya tara, sulitin natin ang araw na to. So, let's go! Andito na nga kami kaya pupunta na tayo sa payment counter. Sa mga nagtatanong kung may bayad ba, ay opo, meron. Sa mga P W D, free po. twelve years old below, one hundred pesos. thirteen years old above, mga two hundred pesos. For senior citizen naman is one hundred fifty pesos. Bale, nagbayad lang kami dito ng eight hundred kasi thirteen years old above naman kaming apat. Kaya ayan, meron na tayong ticket. Kaya tara na sa loob.
Ito pala yung first station.
Bale, tapos na nga kami dito sa first station kaya pupuntahan naman natin tong second station. Pupunta naman kami dito sa third station. Ito yung mga shark. At dito na nagtatapos ang aming video. Thank you!